Hello mga ka-trending! Welcome back to Z K Trend. Marami ngayong kinilig sa revelasyon ni Donny patungkol nga sa arcade date nilang dalawa ni Belle para sa teleseryeng Can't Buy Me Love. Marami kasing naglalabas ang mga behind the scene na kung saan nga makikita nga nakaride pa sina Donny at Belle at wala nga ito sa naturang scene. Kaya naman itong si Donny ay kaagad ngang ibinunyag na for fun lang ang kanilang ginawa ni Belle. Ayon nga dito sa Instagram post ni Donny, Bingling Adventures. We did this for fun, by the way, kaya wala sa scene. Hashtag and buy me love. Marami naman ang napapawaw at napa-O M G sa naging revelasyon na ito ni Donny. Ayon nga dito sa mga komento ng mga netizens sa kanyang I G post.